Yan, for today's video mga idol ay mamimigay tayo ng almusal para sa ating mga kababayang homeless sa bayan. So ayan po. So napakasarap niyan mga idol. So ayan, naka-ready na to. So magre-ready na lang kami mga idol. So samahan nyo kami mamigay ng mga pagkain sa mga homeless sa kalsada. So tara na. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking live sa TikTok, sa mga supporter ko dyan, sa mga gifters at viewers ko. Ayan, maraming maraming salamat dahil po sa inyo ay nakakatulong po tayo ng ganito, nakakapagbigay tayo ng saya sa mga katulad nilang mga walang tahanan, nakakapagbigay tayo ng pagkain sa kanila. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa suporta ninyong lahat, mga idol. Thank you so much.
Wawa naman itong mga bata. Gising na kayo, may almusal na kayo. Gising na kayo. Ayan, may almusal na kayo. Oo. Kumain na kayo. Kawawa naman to. Hello, Tay. Kumain na kayo? Ito, para sa'yo, almusal. Thank you. Kumain na kayo. Hello, Tay. Kumain na kayo? O, kumain ka. Ito yung tubig. Salamat. Hi, Nay.
Salamat.
Mm-mm. Kumain kayo, ha.
Mami ka sa amin. Ay, dadagukan ako.
Thank you.
Thank you,
Tara. Hi, Tay. Kumain na kayo? Ito, meron akong dalang almusal. Kumain kayo. Di pa kayo kumain? Mm, tubig. Thank you. Ingat kayo dyan.